Magandang buhay mga idol. Magpapa-good vibes naman tayo. Tara, samahan niyo ako. Let's go! Ang puso ko'y nagdurugo.
Ah,
At kahit pa na sumisigaw ang dibdib ko. Ay! Ang dibdib ko.
Thank you, Bente. Bente sa'yo. <laughs> Dadalhin kita sa aming bahay. Dadalhin kita sa aming bahay.
Ko alam.
Di tayo mag-aaway ah.
twenty pesos. Thank you. Ako'y sa'yo, ika'y ay akin.
Ganda mo sa paningin.
Galing ni Kuya, twenty pesos. Thank you. <laughs> Pare ko, meron akong problema. Huwag mong sabihin na naman. twenty pesos. twenty pesos. Thank you. Spaghetti pababa, pababa ng pababa.
<laughs> Spaghetti mataas. Mataas na mataas.
Galing, twenty. Thank you. <laughs> Panalangin ko sa habang buhay.
Makapiling ka at makasama ka. Yan ang panalangin ko.
Ay, congratulations! Thank you. Bali forty na. Got it. <laughs> Thank you. Sige, bye-bye. Bakit nga ba mahal kita?
<laughs> Hindi po ako kumakanta.
Thank you. Bakit nga ba mahal kita?
Kahit di pinapansin ang damdamin.
Thank you, twenty. <laughs> Sasakyan kita.
Sa lahat ng gusto mo.
Sasakyan kita.
Sa sasakyan.
Thank you. Tig twenty kayo. Thank you. <laughs> Sige po. Kamukha mo si
Paraluman.
twenty.
Ay!
twenty. Thank you. Okay, bilis naman maglaho ng
Pag-ibig mo, sinta.
twenty. Thank you. Ang halik mo.
Namimiss ko.
twenty. Thank you. Mga tipo mo'y mistisa na chinita.
Habang ako'y morenang dalagang Pilipina.
twenty. Honey, my love.
So sweet.
Oh, twenty. Thank you. You are my sunshine.
You are my sunshine.
Thank you, twenty. <laughs> Doblehin ang eight, tayo'y mag
Ocho, ocho.
ocho ocho.
Ah!
Ocho, ocho.
Ah!
Tayo'y mag-ocho.
Ocho. Ocho. Oh, thank you. Oh, to, twenty. twenty. Thank you po. <laughs> Maraming salamat sa panonood. Please like, share, comment, and subscribe. God bless po sa inyo lahat. Ride safe. Magandang buhay.